Proud raw si Shara na naging scholar ng Kapitolyo noong siya ay nag-aaral pa. Malaking tulong umano ang natatanggap na allowance mula sa Special Program for Employment of Students o mas kilala bilang SPES hanggang sa makapagtapos sa Our Lady of Fatima University, Pampanga sa kursong Medical Technology. Ngayon, muling nagbabalik sa Kapitolyo ang kabalen na tubong Lubao para tumanggap ng ibang insentibo bilang isa naman sa mga board passers sa kanyang kurso.
And malaking tulong na po ito sa amin, sa kasama ko po mga scholar, para po sa paghahanap po ng trabaho. Gagamitin po namin as a budget, and sana po, Gov, ay marami pa po kayo matulungan. Yun lang po. Thank you.
Kasama si Shara sa 112 board passer na masayang tumanggap ng cash incentive sa programang Educational Financial Assistance o EFAP ng Kapitolyo ngayong Lunes, ika-24 ng Hunyo sa Benigno Aquino Hall dito sa Kapitolyo. Bakas ang tuwa at saya sa bawat board passer dahil nakapasa na sila, may pabonus na insentibo pa na hindi tataas sa 15,000.
Marakal kami pung asusopan na board passers pu. Buri na pung sabian ngeni, marakal pu biasa king Pampanga, deng Kapampangan pu. Very proud kami pu kekayu.
Yan ang Kapitolyo, kaagapay ng kabataang Kapampangan mula sa pag-aaral, sa review hanggang sa pagpasa sa board at makahanap ng kanya-kanyang karera. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungcal.